Ayun mga guys, silipin natin yung tulay na to mga guys. Oh. Mukhang patapos na talaga. Ayan yung tulay ngayon mga guys. Halos tapos na rin mga guys. Ayan. Hanggang doon papuntang ano yan, papuntang Pangarap. Ayan, halos tapos na mga guys. Ito naman yung baba niya mga guys. Oh. Malinis na yung baba niya. Dire-diretso na yan papunta doon sa Pangarap. Yung baba na yan. Halos malinis na siya. Yung paliko na yan mga guys. Oh. Taas pa natin para makita natin yung pagliko ng tulay mga guys. Yan. Hanggang doon sa Pangarap yan mga guys. Yan. Yun yung ginagawa nilang ano, mga bagon mga guys, yung nakikita natin diyan. Yan yung bagon. Nakikita, taas pa natin para makita natin yung mismo tulay papunta doon sa ginagawang bagon. Ayan, mga bagon yan nakikita natin dyan. Ayan mga guys, balik na tayo at talaga namang kitang-kita na natin. Dito tayo dadaan sa gubat mga guys. Sa may mga kagubatan. Kita niyo yan mga guys. Mabilis lang. Ayan yung view ng Fairview. Lagro Fairview mga guys. Yan. Kita niyo mga guys yung view na yan. Ang ganda, no? Nagaganda na ako sa view eh. Halos maganda talaga. Ayan. Ngayon mga guys, i-return to home na natin. Yan siya. Kasi nakuha na natin yung papuntang Pangarap, Fairview or Lagro papuntang SM. Maya-maya pagbaba niya, punta tayo sa bandang SM Fairview. Ito na yung papuntang SM Fairview mga guys, yung view na yan. Ang layo niya sa akin ngayon ay halos 2 metro na lang. At ang height niya ay 120, mababa lang. Pababa na rin siya. Ito na, bumababa na siya. Pababa na. Ang height niya 180, 104 na lang. Hanggang pababa na siya mga guys. Antayin na lang natin.
Ayan. Antay na lang natin bababa.